Hello mga kababayan, kamusta at salamat sa muling pagbisita. Samahan niyo uli kami at bisitahin ang Caloocan Cathedral sa Caloocan, Metro Manila. Ang Caloocan Cathedral, kilala sa canonically bilang San Roque Cathedral-Parish, Latin, Ecclesiae Cathedralis e Sancti Rochi in Loco v. D. Caloocan, ay ang katedral o upuan ng Roman Catholic Diocese ng Caloocan, na matatagpuan malapit sa intersection ng 10th Avenue at A. Mabini Street sa Poblacion, Caloocan, Metro Manila, Philippines. Ang simbahan ay matatagpuan ilang metro ang layo mula sa poblasyon o gitnang paligid ng lungsod. Ang kasalukuyang kura paroko nito ay si Pablo Virgilio S. David, ang obispo ng Caloocan, at ang rektor nito ay si Geronimo Maria J. Cruz. Nagsimula ang parokya bilang isang maliit na visita, Chapel of Ease, na pinasimula ni Manuel Vaquero, katulong na pari ng Tondo, Maynila, na sa pagtutulungan ng mga tao ay nagtayo rin ng isang lugar ng pagsamba sa isa sa mga distrito ng Caloocan na tinatawag na Libis Aromahan, Sitio de Espinas, noong 1765. Binigyan ng pari ang komunidad na ito ng dalawang rebulto, San Roque at ang Nuestra Señora de la Soterraña de Nieva, Birhen ng Nieva sa Segovia, Espanya. Ang simbahan ay itinayo ng isang parokya noong ika-8 ng Abril taong 1815, ng Arsobispo ng Maynila na si Juan Antonio de Zula Ibar kasama si Manuel de San Miguel bilang unang kura paroko. Ang formal na pagtatayo nito bilang isang malayang parokya ay minarkahan din ang paglipat ng simbahan sa kasalukuyang lugar nito. Ang lugar na ito ay tinawag na Paltok, isang mataas na distrito sa bayan ng Caloocan. Nagsimula ang pagtatayo sa isang mas malaking simbahan noong 1819 sa ilalim ni Vicente de San Francisco Xavier at natapos noong 1847 sa ilalim ni Cipriano Garcia.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ang San Roque Cathedral, ang upuan ng Roman Catholic Diocese of Caloocan, ay may mayamang kasaysayan na itinayo sa simula nito bilang isang maliit na kapilya noong 1765. Sa pangunguna ni Reverend Father Manuel Vanquero, ang pagtatayo ng kapilya sa Libis Aromahan ang nagmarka ng simula, at dalawa mga estatwa, San Roque at Nuestra Señora de la Nieva, ay dinala mula sa Espanya. Noong 1815, itinatag ng Arsobispo ng Maynila ang parokya ng San Roque, kasama ang unang kura paroko, si Reverend Father Manuel de San Miguel. Lumipat ang simbahan sa kasalukuyang lugar nito sa Paltok, at noong 1819, isang mas malaking simbahan ang itinayo sa ilalim ni Reverend Father Vicente de San Francisco Xavier at natapos ni Reverend Father Cipriano Garcia. Sa kabila ng maikling pahinga noong huling bahagi ng 1800s, nabawi ng parokya ng San Roque ang katayuan ng parokya noong 1892. Malaki ang papel ng simbahan sa mga makasaysayang pangyayari, na nagsisilbing tagpuan ng Katipunan sa panahon ng rebolusyon laban sa mga pananakop ng Espanyol, Amerikano, at Hapones. Matapos magdusa ng pinsala noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, naganap ang mga pagsisikap sa muling pagtatayo sa pangunguna ni Reverend Father Victor Raymundo, Confradia de Sagrado de Corazon de Jesus, at mga sumunod na kura paroko. Ang mga plano para sa isang mas malaking simbahan noong 1977 ay hindi natupad hanggang sa kalagitnaan ng dekada 1980 sa ilalim ni Reverend MSGR. Bonerges Lechuga. Noong 2000, ang parokya ay idineklara bilang Jubilee Church ni Cardinal Sin. Pagkaraan ng 3 taon, itinaas ito ni Pope John Paul II sa katayuan ng isang katedral sa pamamagitan ng Apostolic Letter na Quoniam Quaelibet, na lumikha ng Diocese of Caloocan. Ngayon, ang San Roque Cathedral ay nagsisilbing lugar ng pagsamba sa lungsod ng Caloocan, na sumisimbolo sa katatagan at pagtitiwala sa Diyos sa lahat ng mga paghihirap, katulad ng matatag na pananampalataya ni San Roque.